Ah, ako Samuel Katakutan, nagtatrabaho ako dito sa Ramat Aviv lang.
Ah,
thirty-seven years old.
ilang taon ka na dito sa Israel?
Anim nitong October.
Taga saan sa, sa atin?
Gerona, Gerona Tarlac.
Anong masasabi mo ngayon sa sitwasyon natin na bilang O F W dito sa Israel? Pakiramdam mo ba na secure ka ngayon sa mga nangyayari?
Ah, para sa akin, hindi naman ako natatakot kasi nasa Tel Aviv tayo eh. Ah, para sa akin lang, ah, yung opinion ko.
Oo, tingin.
Kasi araw-araw din ako nagda-drive sa labas, eh, dumadapa ako sa kalsada pag may sirena, pero secure pa, feeling ko naman <laughs> hindi naman ganun kalala talaga katulad sa South na nangyari.
Oo.
Eh dito eh medyo safe tayo kahit sabihin mo may mga rockets na dumarating. Kaya naman depensahan nung Iron Dome nila.
Ano ba masasabi mo sa ano mo ngayon, sa mga tao dito sa Israel?
Sa akin kasi araw-araw ako sa labas, nasa mall ako, araw-araw ako nagda-drive.
Dito sa
Parang wala namang takot eh. Sa mga, lalo sa mga Israeli ah, sa mga lahi nila. Kumbaga, na-over din kasi sa kwan eh, yung sa Facebook, tsaka sa mga nagpo-post.
sa news.
So, na, kaya yung nag-aalala din yung mga tao sa Pinas. Parang ako, yung magulang ko, gusto ko pauwiin. Eh, sabi ko, hindi, kung, umu, kung yung amo ko mismo eh, nag-alala na, doon ako uuwi ka ako. Pero eh, pa, wala naman eh, nagdadrive ako araw-araw. Normal naman. Kung may sirena eh, pwede ka naman magtago sa mga mga bumps.
Bomb shelter.
O kung sakali nasa kalsada man ako, sakali, pwede ka naman mag dumapa ako. Pero doon sa safety lugar, hindi naman sa dadapa ka lang talaga sa floor lang na. <laughs>
Wala ka pang balak mag-repatriate?
Ano, wala. Wala akong balak.
Bakit naman?
Apat yung pinag-aaral ko eh. <laughs> Tsaka hindi naman, kumbaga wala pa naman dito, wala namang threat kasi sa buhay natin dito sa Tel Aviv, lalo dito sa Tel Aviv ah.
Mahirap.
Sa South, oo. Talagang uuwi ka. Pero dito sa Tel Aviv, kahit sinong tanungin mo, <laughs> walang uuwi.
Wala, oo. Irerekomenda mo ba in the future yung Israel bilang ah, sa mga o- future O F W na gusto magtrabaho dito sa Israel?
Oo naman, kasi kumbaga para sa atin naman eh, itong Israel napakalaking opportunity.
Maganda isa.
Sahod, meron kang allowance every week, meron ka pang recuperation every, every year. Kumbaga, ultimo sa, ins- sa health insurance na lang eh. Wala kang sagot pa ng amo mo. Sana nga hindi nila mabago yung batas na tayo magbabayad ng health insurance natin.
So all in all, ano masasabi mo sa ating mga kababayan na nakikita yung mga news sa Pilipinas? Ano yung masasabi mo sa kanila?
Eh kung yung pamilya nila ay nasa Tel Aviv lang, wag po sila mag-alala. <laughs> Kasi kung sa South, oo, talaga sobra. Napa- nakita naman at napanood naman natin yung nangyari doon eh.